Isang magandang umaga po sa inyo pong lahat mga kapatid at mga kaibigan. Ngayon po ay July two, two thousand twenty-four, buong pagtatalaga sa ating pong Panginoong Diyos. So, para po sa ating pagsimula, tayo po ay uh, manalangin. Mapagpalang Diyos na siyang aming tagapagligtas, sa umaga po na ito ay aming idinadalangin ang aming pong mga sarili at nagtatalaga po kami, Panginoon, ng aming pong mga buhay. Kami man ay uh, mawala sa mundong ito, kami man ay uh, hindi makaranas ng mga nais namin, pero ang pinakamahalaga ay ang nais niyo po sa aming pong mga buhay. Salamat po Diyos sa kapatawaran ng aming mga kasalanan. Salamat po Panginoon sa pag-iingat niyo po sa amin at sa pagdinig ng aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. So nagpapasalamat tayo sa ating Panginoong Diyos. Ano, sa gabi-gabi na aming pong uh, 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 ating pong pangangaral dyan sa Santo Rosario, no, kami po ay umuwi ni Missus na laging naulan. At wala kaming trapal na dala, lagi namin nakakalimutan. Pero napakabuti ng ating Panginoong Diyos. Dahil uh, nung isang gabi, uh, uh, halos, halos gabi-gabi naranasan namin yung umuulan eh. Nakapag, lalo na nung nakaraang gabi, no? Uh, Sunday, Sunday night. Ayan. Na habang kami naglalakbay, doon sa kalsada mga kapatid, sobrang basang-basa ng tubig. Grabe talaga. Ibig sabihin, uh, da, di ba dati hindi inabot ng ulan, eh kami hindi namin inabot yung ulan. Ibig sabihin, dumaan kami, katatapos lang ng ulan. Napakabuti ng Panginoon. Ano? Hindi kami nakadaan doon. Hindi kami pinauna ng Panginoon doon na habang umuulan ay dumadaan kami doon. Hindi eh. Dumaan kami doon, pawala na yung ulan. Parang bang na-imagine ko habang kami dumadaan, yung malakas na ulan ay unti-unting nawawala habang kami dumadaan. No? Napakabuti talaga ng Panginoon. Kasi alam niya, maghapon na sa medical mission, pagod, tapos uuwi na puro mababasa pa, baka magkasakit. So buong pagtatalaga sa ating Panginoong Diyos, at ang Panginoon ay patuloy tayong ingatan. Hindi niya tayo pababayaan mga kapatid. Sabi sa Marco, uh, Mateo six twenty-two, ang mga mata, ang mata ang ilawan ng katawan. Kung tapat ang iyong mata, ang buong katawan mo'y mapupuno ng liwanag. Dito po mga kapatid, ito po ay isa sa mga sermon ng ating pong Panginoong Diyos. Sermon of the Mount ng ating pong Panginoong Diyos. Kaya sabi niya sa Mateo siyete, no, um, ang, bu- ang gumaganap ng kanyang sinabi ay parang nagtatayo ng bahay sa batuhan. Pero yung mga hindi naggumaganap sa sinabi ng Panginoong Diyos ay nagba- nagtatayo ng tahanan sa buhanginan. So dito po, ang mata ang ilawan ng ating pong katawan. So ibig sabihin na Ang liwanag ay mapupuno ang buong katawan natin sa pamamagitan ng ating mga mata. So anong ibig sabihin nito mga kapatid? Paano natin ipag- itatalaga ang ating buhay sa pamamagitan ng ating pong mga mata? Ang gawain ng Espiritu ng Diyos sa isang tao ay isang gawaing nag-aangkop sa kanyang baya, pa, nag-aangkop sa kanya para sa karaniwang mga tungkulin ng ordinaryong buhay. Hindi dapat magkaroon ng isang relihiyon para sa negosyo at ibang relihiyon para sa iglesia. Sumasaklaw sa buong pagkatao, kaluluwa, katawan at espiritu ang gawain ng Espiritu ng Diyos. So, ibig sabihin, uh, ang relihiyon ay hindi po isang negosyo, mga kapatid. Ito ay patungkol sa pangangaral ng mabuting balita sa buong mundo. Kaya nga, sa atin sa Seventh-day Adventist, napakaganda ng ating pong system sa tithes and offering. Hindi po yan uh, negosyo, mga kapatid. Ito ay pambuong pangangaral. <clears throat> Biruin mo, yung offering natin, yung tithes natin, hindi lamang po dito napupunta sa Pilipinas, kundi umaakyat hanggang sa World Church, mga kapatid. Hinahati yan by, uh, un, by, by conference, union, division, and World Church, mga kapatid. Yung kahit yan ay one hundred pesos na offering natin, hinahati-hati yan pataas hanggang sa makarating sa World Church. Kaya may mga lugar na unentered, nagpapadala tayo ng missionary, nagpapadala tayo ng pastor doon, pero sila ay nasusuportahan financially dahil po sa pagtatapat ng mga mananampalataya sa buong mundo. Hindi katulad ng ibang church na pag church mo yon, ikaw lang pastor doon, lahat ng ikapo, lahat ng offering sa iyo yun. So ibig sabihin, <laughs> yayaman yung pastor, kaya lang yung pangangaral ay magigipit. Pero sa atin, mga kapatid, equal yan sa buong mundo. No? Sapat para sa mga manggagawa. Sapat, mga kapatid, na lahat ay pantay yan. May congregation ka man o wala, nag-church plant ka man o wala, sapat yan. Ako naranasan ko mag-church plant, walang, walang miyembro, walang, walang, walang mga kapatid, pero ako may tinatanggap galing sa conference. Yun pala yun, no? Yun pala yung system na yun, na uh, talagang ang Panginoon ay ginabayan tayo bilang isang World Church, Seventh-day Adventist, na mangaral ng pabalita sa buong mundo. Yan. So dito po mga kapatid, ang relihiyon ng ating pong Panginoong Diyos ay nagpapangaral ng pabalita sa buong mundo, no, nasusustain sa pera ng Panginoon. Kung ang salita ng Diyos ay iniingatan bilang namamalaging prinsipyo sa puso at susundin sa lahat at sa bawat pagkakataon, ang tao ay madadala kasama ang kanyang mga ipinagkatiwalang kakayahan sa ilalim ng Panginoong Hesu Kristo. Sabi dito mga kapatid, ano, kapag ka tayo ay maglilingkod sa Panginoon, yung kanyang salita ang ating iingatan. No? Magtatalaga tayo sa salita ng Panginoon na yung salita lamang niya yung ating ipapangaral.
Yan. Hindi natin dadagdagan o babawasan. Hindi katulad sa mga, mga tao ngayon na mga nagsasabing sila sa Panginoon, may bawas na yung salita ng Diyos. No? Inalis na nila yung Ten Commandments. Eh, yung Ten Commandments, wala pang Hudyo, may Ten Commandments na. Wala pa sila sa Mount Sinai, yung Israel, mayroong ng Ten Commandments. No? Kay Adan at Eva pa lang may Ten Commandments na bawal nang pumatay. Nung pinatay ni Cain si Abel, pinarusahan ng Panginoong Diyos si Cain. Bakit? Nagkasala sa ating Panginoong Diyos ng pagpatay, kapatid ko. Meron ng pangingilin ng araw ng Sabat doon pa lang sa creation. Kasi tanda ito ng Panginoong Diyos sa Kanya. So kaya kailangan na ang pagtatalaga natin based sa salita ng Panginoong Diyos. Masasakop ni Kristo ang kanyang nagkakaisang kalakasan, maging ang kanyang kaisipan. Ibig sabihin kasi, yung pagtatalaga hindi lamang sa katawan, kundi buong pag-iisip, buong pagkatao, mga kapatid. Ito ang tunay na pagpapakabanal mula katawan hanggang pag-iisip. Ang lahat ng bahagi ng karanasan ay nagsama-sama sa ganap na pagkakatugma. Siya ay hindi nangangailangan, hindi niya itinatago ang bahagi para sa kanyang sarili upang gamitin sa kanyang kagustuhan. Yan, mga kapatid. Ang mata ang ilaw ng katawan. Kung tapat ang iyong mata, ang buong katawan mo ay mapupuno ng liwanag. Sinabi dito, ang iyong mata, hindi ang mata ng iba. Ibig sabihin, mga kapatid, yung ating mata, yung ating ipinang-focus sa ating Panginoong Diyos. At minsan, ipinantitingin din natin sa pagkakasala. So yun po ang ating pong babantayan. Tayo ay makasalanan. Sa mata, tayo ay nagiging banal. Sa mata rin, tayo ay nagiging makasalanan, mga kapatid. Kaya ang ating paningin spiritually ay itingin natin sa ating Panginoong Hesus. At hindi sa yaman ng mundo, hindi sa mga makasariling bagay sa mundo, kundi sa ating tagapagligtas. Ang mayamang karanasan na pribilehiyo nating makamit ay mawawala sa atin kung aasahan natin ng iba na gawin ang pagtingin para sa atin at gabayan tayo sa ating espiritual na karanasan na para bang bulag, para bang tayo ay bulag. So hindi, mga kapatid, ang espiritual nating pamumuhay ay nakabase sa ating paningin. Ibig sabihin, mga kapatid, tayo mismo yung gagawa ng paraan makafocus sa Panginoon. Ang relasyon sa Panginoon ay yung pong relationship sa Panginoong Diyos ay kanya-kanya yan. No, hindi po yan uh, iaasa mo sa iba yung spiritual mong buhay. Kaya mga kapatid, mayroong paparating na tinatawag na Jacob's Trouble. Kapag binasa natin yung Genesis, about Jacob's Trouble, mga kapatid, Ikaw ay nag-iisa. Si, si, si Jacob dalawang beses na nag-isa, na hinarap yung mga pagsubok ng kanyang buhay. At yung last nga mga kapatid, siya pa rin yung nag- siya pa rin ay nag-iisa. At yung pinaka-goal niya ay i-bless siya ng Panginoon. Gabayan siya ng Panginoon. So may paparating na Jacob's trouble sa ating pong mga buhay. Na merong isang araw na darating na tayo lang ang mag-isang uh, mga hawak sa pananampalataya. Ibig sabihin, tayo lang yung mag, mag, mag-isa na magdidesisyon kung magtatapat tayo sa Diyos o hindi. Wala yung ating asawa, wala yung ating mga anak, wala yung ating mga magulang, wala yung ating mga kaibigan o yung ating pastor. O kahit pastor, isip ko rin, kung ako'y nag-iisa at mapunta sa Jacob's Trouble bilang isang mananampalataya, bilang isang leader, paano ko haharapin ito na mag-isa yung pagsubok na darating sa aking buhay sa mga susunod na panahon? Ang pinakapunto ng Jacob's Trouble ay hanapin ang kabutihan ng Panginoong Diyos. Hanapin ang kalooban ng Panginoon. Itingin ang mga mata sa ating Panginoong Hesus. Katulad ni Jacob na naghangad na siya i-bless ng Panginoon, yun din yung ating maging hangad na i-bless tayo ng Panginoon during Jacob's Trouble na ating maranasan na parang tayo na lang nag-iisa sa mundo na humaharap ng mga pagsubok sa ating pong mga buhay. Napakahalaga niyan. Hindi po tayo bulag spiritually. Maaring bulag ka ngayon physically, pero spiritually hindi tayo bulag. May kanya-kanya tayong paningin sa ating Panginoong Diyos at huwag nating asahan ng iba na sila yung magpapalago ng ating pananampalataya, kundi tayo rin yun mismo mga kapatid sa pamamagitan ng pagbabasa at pananalangin natin sa Panginoon. Dapat na nakatingin lamang tayo sa kalwalhatian ng Diyos, isang natatangi at may masigasig na layuning iwan ang sarili na walang pagsasaalang-alang sa kagustuhan ng iba. Ibig sabihin mga kapatid ko, ha, kung ano yung layunin ng Panginoong Diyos sa ating sarili, yun ang ating ginagampanan. Nakafocus tayo sa kaluwalhatian ng Panginoon. Ang ating gagawin, ang ating sasabihin ay ayon sa kalooban ng Panginoon. Kaya binanggit dito yung pangalan ni Enoch. Sa isip, sa puso, sa kaluluwa at sa lakas, naglingkod si Enoch. Kaya nga, sabi sa aklat ng Genesis, eh, kinuha siya ng Panginoon. Dinala ng Panginoon, na-rapture mga kapatid. Pero alam ng mga tao na na-rapture siya. Hindi katulad ng mga doktrina ngayon ng ibang mga relihiyon na secret rapture, walang nakakita doong rapture. Diba si Elijah dinala sa, ng Panginoon sa langit? Nakita ng mga tao. Nakita ni Elisha, di ba? O. Si Jesus Christ noong na-rapture din, nakita ng mga alagad. Ibig sabihin, hindi po sikreto, kundi public ang rapture. At ganoon din sa pagdating ng ating Panginoon, public yan. Pambuong mundo yan mga kapatid. So si Enoch, dahil siya ay nakafocus sa Panginoon, siya ay nagtalaga sa Panginoon sa katawan, sa isip, sa puso, sa kaluluwa. Naglingkod sa Panginoon, kinuha ng Panginoon. Di ba? Dinala ng Panginoon. Lumakad siyang kasama ng Diyos. Hindi na dumihan ang kanyang isip ng marumi at may kapintasang pananaw. So marami ngayon may kapintasang pananaw. May mga negative thoughts, ano, imbis na positive.
Di ba? May mga mas maruming pag-iisip. Yan. Nasa isipan natin yung mga kapatid. Tulungan nawa tayo ng Panginoon na malinis yung ating mga pag-iisip. Dahil sa pag-iisip, nagsisimula ang pagkakasala. Patawarin nawa tayo ng Panginoong Diyos. Ang buong pagtatalaga sa Panginoong Diyos, hindi lamang ngayon, hindi lamang bukas, kundi magpakailanman. Hindi lamang po sa katawan na lagi nating o sinasabi na huwag tayong kumain ng ganyan, huwag tayong kumain gano'n, gano'n, gano'n. Pero yung isipan naman natin, masama. O, hindi obra mga kapatid. Dapat yan ay buong pagkatao. Buong pagkatao mga kapatid. Pag sinabing kaluluwa, buong pagkatao yun. Damdamin mo, isipan mo, pisikal, spiritual, buong pagkatao. Nakafocus, nagtatalaga sa ating Panginoon. No? Ang mga determinadong gumagawa ng kalooban ng Diyos ay nararapat maglingkod at paluguran ang Diyos sa lahat ng mga bagay. Kung magkagayon, ang karakter ay magiging katugma at balanse, kaayon at uh, masayahin at tunay. Ibig sabihin, yung ating pong karakter magiging balance, magiging balance sa Panginoon. Nararapat sa paglilingkod sa Panginoong Diyos at makikilalang tayo ay sa Panginoong Diyos na nagtatalaga. No? Nabanggit na naman yung karakter kahapon ay yung ugali. Ito naman ay karakter. Bakit kaya? Kasi nga mas mahalaga sa Panginoong Diyos yung karakter over career. Di ba? Napakahalaga ng Panginoong Diyos. Dahil ang dadalhin naman talaga natin sa langit, hindi yung mga bagay na meron tayo, ng mga material things, kundi yung karakter po natin. Kamusta po tayo mga kapatid? Tapat ba tayo sa Panginoong Diyos o nagtatapat-tapatan? Dahil may mga kaibigan tayo, nandiyan yung parents natin, nandiyan yung ating asawa, nandiyan yung ating mga anak na tapat. O pa- paano kung tayo na lang nag-iisa? Katulad sa tinatawag na Jacob's Trouble na, uh, na yan. No? Tayo na lang nag-iisa. Nasusubukin yung ating pagkatapat sa Panginoon, kamusta tayo? Yan lang magkakaalaman. Yan. Alam ng Panginoon kung sino tayo mga kapatid. Ngayon pa lang, ano, palakasin na natin yung pagtatalaga natin sa Panginoon, yung ating karakter. Bawat isa sa inyo ay nabubuhay sa panahon ng pagsubok sa bawat araw. Natatamo ang inyong karanasan sa paglipas ng mga araw, ngunit minsan lamang kayo dadaan sa landas. Yun po ang totoo doon. Ano? Marami tayong mga pagsubok na dinaraanan. Isang beses lang tayo dadaan doon. Ipakita na natin na tapat tayo sa ating Panginoon. Maraming pagsubok sa bawat, sa bawat araw ng ating buhay, pero aking pong uh, sinasabi sa inyo na ang Diyos ay tapat at mabuti. Ano man ang ating pinagdaraanan, ang Diyos ay kasama po natin. Yan. Hayaan magamit ang bawat mahalagang sandali na gaya ng gusto ninyong mangyari kapag ang paghuhukom ay dumating at ang mga aklat ay mabuksan. Hahatulan tayo ng ating Panginoon ayon sa pagkakata, pagkakataong nagkaroon tayo. Ibig sabihin mga kapatid, eh, sa paghuhukom, Makikita yung ating pong mga gawa. Pinak- pero pinaka-the best nun, yung magtatakip at maghuhugas ng ating pagkakasala ay ang ating Panginoong Jesus. Bagamat makita na tayo ay makasalanan, kung tayo ay nanampalataya sa Panginoon, nagtapat sa Kanya, nanampalataya sa Kanya, ibinigay ang buhay sa Panginoon, bagamat mabasa na ganito yung pagkakasala natin, laging ang kadugtong, yan ay tinubos ko na. Inalis ko na ang kanyang pagkakasala. Pero kung hindi tayo nanampalataya sa Diyos, hindi tayo nanghawak sa Panginoon, babasahin ang ating mga kasalanan na walang kadugtong na niligtas ko na ang tao na ito. Nilinis ko na ang tao na ito. Sa panahon natin ngayon, mga kapatid, ang mga anghel sa langit ay uh, nasa trono ng Panginoong Diyos ang ayon sa Daniel chapter seven. Nakapalibot sa trono ng Panginoon ang mga anghel ngayon at nabubuksan ang mga aklat at sinisiyasat ang <laughs> bawat isa sa atin sa panahon natin ngayon. Pagdating ni Jesus Christ, yung one thousand years, mga kapatid, tayo naman mga tao ang magsisiyasat ng mga aklat na yun. Bakit si ganito hindi naligtas? Bakit si ganito naligtas? Tayo naman ang uh, magja-judge katulad ng mga tayo naman yung papakitaan ng Panginoon about His character na tapat at tunay ang Panginoong Diyos. Yan, sa mga panahon na ito. Ngayon, mga kapatid ko, kamusta po tayo? Kamusta yung pagtatalaga natin sa ating Panginoong Diyos? Nawa ay masumpungan tayong sakto, sakto sa timbang. Hindi katulad ni Belshazzar, di ba? No? Many, many tikel o parsin, no? Tinimbang ka, ngunit nasumpungan kang kulang, kaya ang iyong kaharian ay wawasakin. So, hindi dapat tayo masumpungan kulang. Ang magpupuno ng ating kakulangan ay ang ating Panginoong Hesus. Kaya yung ating mga mata, ang ilawan ng ating katawan, itingin natin ng mabuti sa ating Panginoong Hesus, mga kapatid. Makapag-focus tayo sa Kanya at tiyak na hindi tayo pababayaan ng ating pong tagapagligtas. So pasama natin sa panalangin ang uh, patuloy nating gawain dito sa Santo Rosario at uh, kami mga pastor na pauwi <laughs> ayan, sa kanya-kanyang tahanan ngayong araw na ito. Kasama po sa panalangin, mga kapatid. Makarating kami sa aming mga asawa at mga anak na kami ay ligtas at maayos sa tulong ng ating Panginoon. So pagpalain tayong lahat ng ating Panginoon at uh, ibigay na natin ang pagkakataon kay Brother uh, Melvin Villasano sa panalangin at uh, para po sa awit. God bless po at uh, patuloy tayong mabuhay ayon sa kanyang kalooban.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat, salamat po muli sa umaga na ito na sa pagmulat ng aming mga mata, binigyan niyo kami ng panibagong buhay, kalakasan at pag-asa. At kayo agad ang aming kasama sa umaga na ito. Salamat sa muling pagbibigay sa amin ng aral na tunay na magdadala sa amin sa ikabubuti namin sa maghapon na ito. Salamat sa pag-remind sa amin na aming mata ay ilawan ng aming pagkatao. At kung maging tapat kami sa aming mga Sa aming mga mata ito ay magiging maayos ang aming buhay, maging tapat kami sa inyo. Tulungan niyo po kami na aming makita ng aming mga mata at aming mga puso ang inyong kalooban patuloy palagi sa aming pamumuhay upang kami hindi po mapalayo sa inyo at ang inyong gabay habang kami naglalakbay ay patuloy na maging matatag at kami ay maging maipakita namin sa aming buhay ang aming katapatan, hindi lamang salita, gayon din naman sa gawa. Salamat sa araw-araw na lesson na inyo binibigay sa amin, na patuloy na hindi lamang nagiging connected sa inyo, nagkakaroon kami ng unti-unting pagbabago sa aming buhay. Dalangin po namin na sa umaga na ito na patuloy kaming samahan. Sa bawat sandali ng aming buhay, ang aming buong pagtatalaga sa inyo ay maging one hundred percent sa ano pa mang bagay, sa paglilingkod, sa pagbabalik ng pagmamahal sa inyo, at higit sa lahat, ang pagbabahagi ng inyong kabutihan at pag-ibig sa aming kapwa. Maraming salamat po at patuloy na kami niyo sinasamahan sa umaga at kami ay nare-remind sa araw-araw. Pagpapatuloy na aming gawain, patuloy namin isama sa panalangin ang mga Bible interest sa Leonardo, sa Santa Rosario, at gayon din ang mga kapatiran dyan sa San Leonardo at sa Kawayan Bugtong Church, at sama namin sa panalangin din ang mga gawain ng bawat ang bawat iglesia sa aming nasasakupan. Kasama din namin sa panalangin ang paaralan ng Gapan Adventist Elementary School. Patuloy namin itong sinasama sa panalangin, nawa ay makita ng mga magulang ang kabutihan kapag dito sila nag-enroll, at samahan din ang mga guro na patuloy bigyan ng karunungan, suplayan ang kanilang mga pangailangan at maging sapat ito para sa kanilang daily needs. At gayon din bigyan sila ng extra na kanilang pagkukunan ng pinansyal na pangailangan upang sa ganun sila ay hindi mabigatan habang sila ay nag-aaral, nagtatrabaho para sa uh, inyong banal na gawain. Amin din sama sa panalangin iba pang mga prayer request ng kapatiran. Si Ana Rosbel Hermino sa kanyang patuloy na pagpapagaling at samahan siya sa araw-araw na kanyang pamumuhay. Makita niya palagi ang inyong kabutihan, hindi ang mga pagsubok na dumarating sa kanyang buhay. Kasama din namin sa panalangin si Baby Amari. Siya po ay nakakonfine ngayon sa ospital, gawa ng kanyang pagdadiarrhea, at nawa sa araw na ito bigyan siya ng malakas na resistensya mahuhusay na doktor na titingin sa kanya, mabilis siya maka-recover at makalabas sa ospital. Gayon din makabalik sa kanyang malusog at masiglang pamumuhay. Dalangin din namin ang kanyang mga pamilya na patuloy na maging malusog at malakas araw-araw. Kasama na rin si Pastor Payod at si Ma'am David. At kaya din namin dinadalangin sa panala, sinasama sa panalangin Sister Peachy. Bawasan niyo po ang pain na kanyang nararamdaman, Ama. Alam namin na ang kanyang ang mga ganitong kalagayan ay mabigat, ngunit nariyan kayo na mas malaki kahit saan pa mang problema. Tulungan po siya at ang kanyang pamilya na maalis ang mga pain na kanilang nararamdaman sa mga sandali nito. Pain sa physical na kalusugan, kaya din pain sa kanilang isipan. At patuloy na palitan po ito ng kaligayahan sa pamamagitan ng inyong pangako, sa pamamagitan ng inyong pagmamahal. Amin din pong dalangin sa panala- kasama sa panalangin si Ma'am Lovejoy Diwa at iba pang mga prayer uh, list, nasa aming prayer list na di namin mabanggit, ay sama namin to sa panalangin. Si Nanay Fina, si Tatay Rudy, ang pamilya nila Rebecca, nila Nanay Nerissa, gayon din ang mga mga family ng mga nakikinig ngayon, ay aming pong dalangin na patuloy na kalusugan ng aming pisikal na pangangatawan, hindi lamang pisikal, gayon din lalo higit ang espiritual na pangangatawan. At nawa, ingatan kami sa maghapon na ito, ilayo saan mang kapahamakan sa aming mga gawain, at kasama po namin kayo sa maghapon, upang sa gayon kami ay hindi mawa- mawaglit at masilo ng kaaway. Patawad po, Ama, kung kami nagkulang at nagkasala. Ang lahat na ito ay aming inihiling sa pangalan ni Jesus namin tagapagligtas. Amen. Amen.